You know, good day mga birds. Yon mga birds, nandito na tayo sa ano, General Trias, Cavite, no. Halos malapit na sa Tanza. So, ito mga birds, no. Ito yung inocular natin ngayong araw, no. Bali makikita nyo meron na siyang first coat na masilya na skim coat, ano. Bali yan ang gagawin natin, itong buong baba lang na to. Ang gusto ng may-ari is syempre basic paint lang, flat latex ang kisame natin na buong slab, tapos ang pader natin. Recommenda natin ng semi-gloss na puti. Tapos bantuan natin ng konting itim para mag off-white siya, no. So yun lang ang gagawin natin dito mga boards. Yung pader na yan, bali estimated ko is dalawang araw natin gagawin. Dalawa tayong gagawa. Dalawa kaming gagawa. So ito ang presyo natin dyan mga birds, no. Bali 7,000 yan. Pero dahil sinuggest ko na rin sa may-ari na isabay na natin tong pinto niya na ibarnis na rin, no. Kukunin natin ng 1,000 to para bali total natin is 8,000. Yan mga birds, sa tingin nyo kung okay na ba yan, ganyan presyo natin, no. Ang barnis natin 1,000 lang. Para gagawin natin na maayos to para maging matuwa naman yung may-ari, no. Kasi gusto nila dyan yung tutulugan nila maayos. So yun lang mga birds.